Yun, what's up guys? What's up, what's up? Eh, mabilisang vlog lang. Mangangamusta lang ako. <laughs> Kumusta sa lahat ng mga CB users dyan? Nang tagal ko na kasing hindi nakapag-upload ng video kaya to, sisimulan ko ulit. Medyo na busy sa mga gawain. But hopefully makabalik tayo sa pagbablog. Ano, so ito na yung CB ko. CB 125 na kinuha ko dati ng 2014, no? Ito yung sobrang tagal bago dumating yung papel, ano, and last year lang dumating yung papel nito. Ano, 9 years old na siya. Hindi mo naman na ipagkakaila kasi ano na, madami na siyang mga pinagdaanan. Sa gilid kasi ako ng highway kaya maingay. So ito, hindi ko na siya parating nagagamit kasi binigay ko na to sa anak ko. Ano, yung anak ko na gumagamit nito, service niya na sa school. Ayan, oh, walang side mirror, no? Medyo <laughs> pasaway kasi. Ano, wala pa yung plaka, no? Di ko pa napagawan ng MV file. No, but so far okay pa rin naman siya after 10 years. Ano, at 10 years na siya na ginagamit. Pero sa totoo niyan, naibaba na yung makina niyan. <clears throat> Excuse me. Naibaba na ng minsan. Ano, yun yung isa sa gusto kong ipaalala sa inyo guys na ano, siyempre alam naman natin na yung makina nito ay matibay, matipid, ano. At minsan tuwang-tuwa tayo kapag ka hindi ito nabubuksan. <laughs> Pero natutunan ko na kailangan mo pa rin pala siyang pabuksan, no? Hindi naman pabiyak, ano, hindi mo naman papabiyak yung makina, hindi mo papa-overhaul, kundi bubuksan mo itong clutch side, ano ito, itong kabak na ito. Kasi andyan yung strainer natin dito sa part na to. Yung pansala ng langis. Ano, at Itong CB, madalas tayong nagpapalit ng roller, no? Yung roller dito sa loob, yung nag-a-adjust ng timing chain, ano, kasi wala tayong chain adjuster diyan. Kaya automatic yan nasa loob. Ano, yung goma nun, yung rubber roller niya, napupudpud yon katagalan. Yun lang yung pinapalitan natin ng pinapalitan, ano. Hindi natin naaalala na yung napudpud na roller naiiwan dun sa loob. Nagbabara siya dun sa strainer. No, kaya kapag nagtagal, ano, kagaya nitong sa akin, 8 years, ano, yung 8 years na paggamit sa kanya, siyempre hindi yan nabubuksan. Roller lang, change oil, no, tune up, yun na yung madalas ginagawa hanggang sa hindi na umakyat yung langis dito. Bigla na lang siyang umingay. So yun. Nasira siya dahil doon. So advice ko sa inyo, palinis niyo yung mga strainer nyo guys. Lalo na yung mga sobrang tagal na ng mga CB, na yung mga matatanda ng CB, pabuksan nyo. Ayan, wala pala itong air filter. Wala itong air filter kasi yan, naka-open carb siyang ganyan. Nilagyan lang nila ng ganito. Nilagyan na nung anak ko. No, so yan. Update, update lang. Madumi kasi nag-uulan dito ng ilang araw sa amin. No, kaya ganyan. Maduming madumi siya. Ayan o. <clears throat> So kayo guys, ilang taon na ba yung inyong CB? No, comment down below. No, shout out sa mga naka 9, 10 years na dyan. No, kung meron pang mas matanda, shout out sa inyo. No, pa-comment dyan sa baba kung gaano nakatanda yung CB nyo. <laughs> Tsaka kung ano yung mga napagdaanan nyo na sa CB nyo. Ito yung tinakbo niya is 98. Ayan oh, mag-iisang daan na. No, pero actually dapat nasa 100 na yan kasi mayroong isang kalahating taon pala na nasira yung speedometer gear ko doon. Long before bago natuklasan yung speedometer gear ng Mio i. Ah, sorry, ng Mio Sporty ay pwede pala dyan, no? So matagal bago siya nakabitan ulit. Kaya malamang nasa 100 mahigit na yung milyahe nito. So yan, tanda na. <laughs> Ayan. So plano ko palang magpalit ng ano, tambutso. Hindi ko alam kung magpapagawa ako, order ako online. Pero abangan nyo. Ano, alam kong late na to pero wala, gusto ko lang mag-share. No, so shout out sa mga ka-CB natin dyan. Mabuhay kayong lahat. Paalam.